So, naglaro ulit ako ng weplay. So, ito yung nangyari guys. Uh, sa tatlong game ko, ay naging killer ako sunod-sunod. At sobrang swerte ko sa araw na ito. At ngayon, yun nga guys, si seven na pa, ano, C C T V, nakita niya si number ten at four na magkasama at pinatay nila si number one. At yun nga, napatalsik na nila agad-agad si number ten sa first round. At sorry number one, tatlo na yung killer. At dito nga guys, nagkunwari akong log. At dito nga guys, natuluyan ng i-evict itong si number four. Ako kasalukuyan, kasama ko ang maging killer. I'm so sorry guys.
Sino sheriff dyan?
Alam.
Barilin.
At dito nga, ako iniinis-inisan kunwari kay number seven. At nilaro-laro niya ako dito. Ano, parang starter, charot. So, gusto ko siyang patayin guys, kaso nagtitimpi ako. At super din siya ko kalaro. So, naglagay ako ng ano, ng sabotage, pero ako rin nga nag-ayos, so para lang akong timang. So, dito guys, sinabol ako ng sheriff yung number five dahil suspicious nga ako dahil baka ako yung killer, pero totoo naman. Pero hindi nila ako nahuli kasi tumago ako. At yun, napatay ko tuloy si number eight. At ngayon, mapapatay ko rin si number seven.
Patay si number eight sa sa arcade. Tapos ano, basta si number five ang kill.
Sino ba yung Joker?
At dito nga, natanggal si number three. At dahil nga sa tulong ni five. At gusto niya kasi ako mapatay, kaya yun, naging success naman yung kanyang plan. At ito guys, ang second game, as usual, like what I said, I'm killer again. At dito nga, magpapanggap muna tayo ng civilian para hindi tayo mabuko ng lahat.
Ano ba yan? Ba't nag-cooldown? Naiinis na ako. Alam ko naman yung cooldown, <laughs> pero bakit nag-cooldown? Malapit na yung cooldown eh. Hmm, naiinis talaga ako dito sa nine na to.
At dito nga guys, sa round two, sa game two, ay ang bilis lang tapos yung aming laro dahil natapos namin yung ano, task namin as a killer kahit hindi naman lahat napatay. So, Ayun, panalo ang ang mga killer. Yan lang mga guys. Wala kasi nag-ayos ng sabotage na ginawa ko. Kaya, ayun, panalo tayo sa second game. Yan lang mga guys. At ito ang nangyari.
Yung may ano.
Diyan guys ha, sa third game, same player pa rin yung kasama ko. At dito nga muna ay magkukunwari ulit tayo ng uh, civilian. Nais ko yung ginawa kong sabotage din, diba? Para lang akong timang. At dito nga, mapapatay ko si nine. Kaso lang.
Killer ka na naman ha. Number six, number six na tayo. Bibili ka bang pang-kill? For sure ako, civilian ka na mamaya. Putek na yan. Number six na tayo. Siya yung last na nandun sa ano. Arcade. So, siya lang yung papatay doon.
At dito nga guys, kinumbinsi ko si seven Joker ako.
Ano pa ito? Ako.
So ayun, mag-ayos ulit ako sana ng comlos kaso naayos na. At dito nga guys, uh, iniwan ako ng seven. So nabigyan na ulit ako ng pagkakataon na mapatay ko si nine.
May narinig akong slash.
So sorry.
And then, alam ko na kung sino yung killer. Ala! Dalawa. Two, two b two na lang to. Wala na. Si ano to? Si two.
Sige, vote na natin sa number six. six na six.
Naabutan ko yun doon, patay na. Bakit ako sinisisi mo, seven?
Si number seven kanina pa yan. Laging nakakatagpo ng patay. Baka self-report lang talaga yan siya. Try na natin si ano kasi si six kanina gusto niya i-vote sarili niya eh. Baka joker naman si six. Pero ang alam ko may coroner na, ba't ano? Ba't nireport pa kasi?
Dito nga guys pala, kakampi ko si five at yun. At dito na kami nag-enjoy in the last part of the game. <laughs> Gumawa kami ng ano, tapos hindi na makalapit si seven kasi he know, ay she know. Ayan, so hindi ko naman siya papatayin.
Five tapos six!
<laughs>
Bala ka dyan. Naiinis ako.
It's okay. Congrats.
Mamaya, mamaya.
Eh, ano ba yan? Buisit!
<laughs> Takbo-takbo siya eh.
Ah!